Hello mga kalabs! Ito po ulit si Love Laurelians O F W. Ayan mga kaibigan, don't forget to subscribe sa my YouTube channel. Sa aking mga members, thank you, thank you so much to all my friends. Ayan, maraming salamat sa lahat, sa lahat-lahat. Thank you, thank you so much and God bless.
Yan mga kalabs, kahit maulan, pupunta tayo kana Julius Palo. Isa sa beneficiary natin dito sa Bernayan. Yan. Maulan po, maulan. Isang maulang
Yan na!
tanghali.
Ay, ang si Banji!
Yan.
Oy! Oh, upo, upo na, upo! Oo. Upo doon.
Magandang tanghali po, magandang hapon.
Pasok. Sarap lang sa ulan eh.
Si Ate Mirna ang nanay ni...
Oo, ni Julius.
Ha? Kayo po nanay ni Julius. Kayo lang po dito sa bahay.
Hmm.
Ah, oo. Ah, ah.
Oo.
Oo.
Ha?
Ilang taon na po si Julius?
Namamatay.
twenty-five na po. Ah.
Mm. Sila lang ang magkasama din eh.
Kayo lang po magkasama rito sa bahay, ate? Aha.
Oo. Upo, upo daw, upo. Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Mm-mm.
Oo.
Mm-mm.
Mm. Oo, yan. Eh, bibigyan ka ng tulong ng ano.
Ate Mirna, kami po, eh, ako po ay representative po ng uh, Heart Bayuyungan Association under po ng Love Laurelian O F W Volunteers. Kami po ay nagbibigay monthly sa mga kababayan natin na taga Laurel na katulad ni Julius. Uh, may mga P W D kami, may mga ano. At yung pong ating pong mga O F W ay sila po ay nagko-contribution every month para po maipadala po dito sa atin sa Pilipinas at para po makatulong sa ating mga kababayan.
Timirna, may padala po sa inyo ang Love Laurelian O F W Volunteer para po kay Julius, pambili po ng gamot. Tanggapin niyo po ang dalawang libo para po kay Julius.
Maraming salamat.
Oho. Saka po, may certificate po kami para po sa ating mga beneficiaries. Kasi po, every year po, kami po ay nagsusurvey uli para po sa second batch po uli ng aming beneficiaries. Ano po, para po kay Julius.
Basta, lagi niyong tutulungan na rin.
Ate Mirna, ano po masasabi niyo sa ating mga uh, O F W volunteers?
Maraming salamat sa kanila sa mga tulong na binigay.
Ayan, salamat Sis Banji sa pagdadala mo ng tulong na galing sa mga O F W Love Laurelians, O F W Volunteers. Kahit maulan, eh talaga namang sinabak mo ang ulan. Kaya thank you, thank you so much. At sa iyo mga kasama, thank you so much din po. At ingat po kayo lagi. Sobrang salamat po sa inyo talaga. And God bless always po. Thank you, thank you so much. I love you, Sis Banji. Ayan, salamat po sa inyo mga kalabs ulit sa nakapaghatid po ulit tayo ng tulong dito sa ating mga kasamahan dito sa Laurel, Batangas. Ayan, nakikita naman po ninyo yung ating dinalhan po ngayong araw na ito. Maraming salamat po ulit. Thank you. Thank you for watching, guys. I love you all. Bye.
Jesus, I want more of you. Jesus, I want more of you. Draw me closer, closer to your heart.